So, nag-decide ako, sasakay ako sa bus na yan. Sasakay ako sa bus na ito, punong-puno. Ito ay papuntang Busuanga. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Coron. Yan, na isang vintage na bus. Ikutan natin guys para mayroon kayong idea. Ito ay dadaan doon sa area kung saan ako pupunta, parting Bintuan. Dadaan daw ito. So sasakay ako dyan, tingnan nyo. Overloaded na overloaded guys. So vintage na vintage. Nandito ito sa tambakan ng Coron. Kung makikita ninyo yung paligid. Tambakan ito. Bayan ng Coron. So ito ay papuntang Busuanga. Sasakay tayo dyan. Titingnan natin kung anong oras, ilang oras to makakarating doon. Kita nyo naman, <laughs> eh, punong-puno. Pero kung titingnan nyo yung panglabas na itsura ng bus na ito, abay mag-aalanganin ka na guys. Pero tingnan mo lang naman ang karga niyan. Pangmalakasan yan. <laughs> Sasakay tayo ngayon for the sake of adventure. Ayan, titingnan nyo yung loob niyan. Ayan, mayroong mga tangke. At mayroong harina o bigas. Tapos may mga foam sa taas. Oh, so vintage na vintage ang dating. So si kuya, sabi niya sa akin, <laughs> isasama nila ako dyan. <laughs> Sige, game tayo dyan. <laughs> Wala problema. Ayun, may maraming tinapay na kasabit, oh. Wala pa akong kain, guys. <laughs> So ayan, sasabayan natin sila dito. Malalaman natin ngayon. Tara, sakay tayo. <laughs> Okay. Ayos.
Dito lang kayo, boss, sa babae, boss. Sige, sana lang yung nakaupo dito eh. Dito.
Oh, kahit saan lang ako, bossing.
Sige.
Wala akong problema. Ayan. Ayos, tingnan mo yun. Tingnan ninyo, guys. Look at the front. Oh, ayun, oh. Oh, anak na. <laughs> Hindi tayo magugutom. Ang dami pagkain dito. Ayos, so malayo ang biyahe ito. So, sabay tayo. Trip natin to ngayon. Ayan, oh. Loaded na loaded na yung bus. Ang mga pasahero, busy-busy sa mga cellphone nila. Ayos lang. Lakas ng signal dito, guys. So, <laughs> iniwan ko yung mga kasama ko. Eh, kanya-kanyang trip kami <laughs> ngayon. Ako dito. So, hopefully makabalik ako sa bayan by night. Wala akong pakialam kung gagabihin tayo sa daan, kung saan tayo abutan. Ayos lang yan. So, pwesto lang ako dito. Ay, hindi ko alam magkano pa masahe. Yung manibela, abutin natin para makita nyo. Vintage na vintage yan. Ayan, tingnan nyo mabuti yan. Ayan.
Right. Ayos.
Ayaw po na po kayo?
Kami?
Oh, may pas.
Wala.
Ito lang yung pa ng likod nun.
Oo, kuya, doon na rin. Dito.
Yuko, yuko lang po, yuko, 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 yuko lang.
Dito na lang daw kami.
Nandun yun, may e-bike.
Hindi, sige po kami. Ano na.
Nasa may e-bike yan. Saan kayo bababa?
Ito kuya, bugtong lang. Ito kuya.
May bagi dyan, di ba?
Oh.
Bye-bye. Doon lang sa kabila.
Ito na lang, dito na lang kami.
Ha?
Yung kasama kong bata, dito ko na lang paupuin sa ano.
Oh, sige. Bye-bye.
Sa, ayan.
Ay, kayo, hindi kayo sama?
Di kuya, inatid ko lang yan.
Ah, baka mawala.
Ito ka kuya, saan ka? Ito ka na lang sa bigas?
<laughs> Bugoy itong konduktor na ito. <laughs> Sige, pasok dong.
Oo.
Baka mahulog ka dyan.
Ito,
Sige, saan kayo?
<laughs>
kailangan. Ito.
Ayos.
May upuan na po kayo? Sabi ko, baka mawala eh.
Ayan na. Ikutan natin ha. Ikutan lang natin guys para may ano lang kayo. May idea lang kayo na yung <laughs> ayan. Ayan yung ating sasakyan sa araw na ito. Pupunta tayong Busuanga. Ayan. Makikita naman ninyo. So, cool na cool. Lalaki ng gulong. So, wala na. Hirap na kung parteng Maynila. Hirap na kayo makakita ng ganito. Kaya hindi nyo na makikita basta-basta ito parteng Maynila. Baka pinagbabawal na ito. <laughs> So, ayan. Ayan, naikot na natin. So, sasakay tayo dyan. Dito. Dito sa likuran. No? Ayos. Mamaya naman.
4:30 in the morning ang alis kami ng Busuanga.
Umaalis kayo ng 4:30 doon.
30.
Nakakarating kayo dito sa bayan ng Coron.
Mga 6:30.
6:30. Ayan guys. So, mahaba-habang biyahe.
Tapos 11:30 ang balik namin doon.
11:30 kayo alis. Ang dating nyo 2:30.
Mga 2:30. Opo.
Pahinga na.
Oh, hindi ba mga 5 o'clock bago kami matapos magbaba ng mga pangarga.
Magbaba ng mga gamit. Okay. Ayos. Ito guys, ang isang buhay probinsya talaga. So, kung makikita nyo, ganyan. Alas 5 alis doon sa Busuanga. Ngayon, alas 11:30 alis naman dito pabalik sa Busuanga. Ayan.
Grabe taas ang ano ngayon. Ah, nandiyan na kutsara po.
Okay na. Yung dalawa na lang. Yung dalawang pineapple dito mo. So ito, 20 ito.
Apo, 20 yan.
Ang dami naman sa 20.
Opo, ay pangit eh kasi na yung ano yung mo magsakal kay kawawa rin magabili. Siyempre yung itatama rin natin sa hindi rin siya malugi, hindi ka rin malugi. Pangit kasi pag ano, yung tawag yan, yung sakalin mo yung customer, lalo pa kung suki mo na. Ay, hindi mo dapat sakalin kasi nga araw-araw yan bibili sa'yo kasi suki mo na. Mga ganun. Kaya pag once na naghingi ng pabor, bigyan mo kagad kay suki mo eh, hanggang sa Manila pa, ikaw magaluto.
So 60 po yun, no?
Apo, sana kayo yung dalawa.
Ah, nandyan sa taas.
Ito po ba? Salamat po, sir.
Oh, thank you din. Bigyan mo sa kanila yan.
Sige, bye kayo. Ay,
Boss, thank you.
Okay. Tirahin nyo yan para habang may, hindi pa lusaw.
Ba't mo tinanggal pa yan?
Tingnan nyo naman yun, guys. Oh. Unique. It's very unique adventure. Tingnan nyo naman. Wala to sa Maynila, guys. <laughs> Ayan, oh. Woohoo! Alright, so mamaya ulit. Okay, boss, thank you sa ride.
Sige.
Thank you sa ride, boss. Eh. Thank you. Thank you sa ride. <laughs>